Puro na lang ba timpla at higop ang ginagawa mo sa Milo? Pwes, ganito naman ang gawin mo at tiyak akong uulit-ulitin mo ito sa sarap na kahit pati ang kabataan ay tiyak na masasarapan sa gagawin natin ngayon. Konting mga sangkap lang ang gagamitin natin dito, kaya sure akong afford na afford mo ito. Kaya tara, simulan na agad natin. Dito po ay magluluto muna tayo ng malagkit na bigas. Bale half kilo lang po na malagkit na bigas ang gagamitin natin dito. Huhugasan lang muna natin yan ng dalawang beses para mawala ang mga dumi at alikabok na nakakapit sa bigas. After niyan ay lagyan natin ito ng tubig sa huling pagkakataon at saka lutuin. Lulutuin lang natin itong malagkit na bigas ng twenty to twenty-five minutes nang nasa medium heat. And para po maiwasan natin yung pagkatutong ng ilalim, once in a while ay hahaluin natin ito. Mas maganda kasi guys na kahit papaano ay mababawasan natin yung pagkatutong ng ating sinasaing na malagkit na bigas. After ng twenty to twenty-five minutes ay naluto na ang ating malagkit na kanin. Makikita nyo dyan na walang naging tutong sa ilalim nito. Pwede na po natin itong hanguin at iset aside. Dito naman sa ating pan ay maglalagay tayo ng seven hundred milliliters ng pigang gata. Estimate ko po na nasa three cups po ng gata ang magagamit natin para sa half kilo na malagkit na bigas. Pagkalagay ng gata ay susunod naman natin ang one cup ng white sugar. Adjust nyo na lang guys yung asukal na inilagay natin depende sa inyong panlasa. Next ay one fourth teaspoon ng asin, just to balance lang ang tamis ng ating lulutuin. And last ay itong one hundred fifty grams ng Milo. Hindi naman po limited lang sa Milo ang recipe natin guys. Kung meron kayong ibang preferred na brand ng chocolate milk powder, pwedeng pwede nyo naman po yung gamitin. Halu-haluin lang natin dito ang mga ingredients hanggang sa matunaw na ang mga ito. At this point ay bubuksan na natin ang apoy ng nasa high heat para mas madali po natin itong mapakulo. And kapag kumukulo na ang ating niluluto, ay pwede na nating ilagay sa medium heat ang apoy. At this point ay pwede na nating ilagay ang niluto nating malagkit na kanin. Hahaluin natin ang hahaluin itong biko mixture natin hanggang sa kumaunti na ang sabaw nito at lumigat na ang texture nito. Salamat at nakaabot ka sa part ng video nating ito. Kung sakali pong magugustuhan mo itong biko recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-comment ka na din po ng Milo Biko, ang sarap nito. Maraming salamat po! Makikita nyo dyan guys na nawala na ng tuluyan ng liquid ang ating niluluto. Kapag ganyan ang biko mixture natin, lulutuin pa natin ito ng ten minutes hanggang sa totally kumunat na at bumigat na ang paghahalo natin dito. This time ay nakalagay na lang sa low heat ang apoy natin dito. And once maging maligat na at medyo mabigat na ito kapag hinahalo, ay pwede na natin itong hanguin. Ilalagay lang natin yan dito sa prepare natin bilao at saka ito i-flatten ng maayos. And for additional design, ay maglalagay tayo dyan ng chocolate chips sa ibabaw nito. Ito ay optional lamang naman po guys. Pwedeng meron, pwede din naman pong wala. After niyan ay palamigin lang muna natin ito ng isang oras.
And once lumamig na ito, ay pwede na natin itong hatiin into serving size. And there you have it guys! Ready to serve na itong pagkasarap-sarap na Milo Biko. Tag mo na din ang mga friends and families ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!